Mamingaw pa. Hilingagan Beach, mga idol. Dito tayo mamamana. Tahimik ang lugar. Wala pang tao. Maaga pa kasi.
So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. At isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong adventure na naman po tayo. Bali, muli tayo na mamamana. At kasama na naman natin yung nakababata kong kapatid, si Jerry. Kagabi sana kami mamamana nila Idol GP Amboy Vlog. Kaso, yun, napatulog tayo ng <laughs> maayos. <laughs> Alas 4 na ako nagising. Yan. Sorry, sorry idol. Hindi ako nakapunta dyan ng oras na plano natin. Bala kasi namin mamana alas 12 ng madaling <laughs> araw. Kaso nagising ako alas 4 na ng umaga. So ayan, hindi kami natuloy. Bali ngayon, yun na lang tayo bawi. Amana tayo ngayong araw. Kaso hindi na makakatama sa atin si GP Amboy Vlog kasi may pasok. Ewan ko mamayang gabi kung matuloy na kami. So ayan mga idol, antabay na lang kung ano yung ipagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon. Bali, dito lang kami namana sa tapat ng beach namin sa Hilingagan Beach. So tara mga idol, let's go!
Dito mga idol, hindi sumingaw yung tinga natin. Hindi ako nakasisid kaya yung sumisid po sa spot na ito ay yung kapatid ko. Ito po yung spot mga idol na pinagtatambayan ng maraming ilak. Kaso walang mga ilak sa ngayon. Medyo <laughs> madalang talaga yung mga isda ngayon sa mga spot na madalas natin mapanaan. May time talaga na madalang yung panain dito sa lugar namin. Meron naman sagana. Minsan may buwan na sagana dito. Ito sagana itong spot na ito pag buwan ng Marso, Abril, yun. Halos mapuno yan ng mga ilak.
Paray.
At ito mga idol yung first dive po natin. Salamat sa Panginoon at sumingaw na rin yung tinga natin. Yun, nag-equalize na.
At dito, ito yung spot na kung saan dito ako madalas makapana din ng isdang ilak o kaya snapper. At dito mga idol, wala pa akong nakikitang isda kaya tinitingnan ko yung paligid. Tingin ko mga idol dito sa banda kanan, sa may dulo po ng butas na ito may nakita akong dalawang isda. Kaso bigla akong napalingon sa likuran natin kasi may narinig po akong tunog ng isda. Isang sweet lips pala. At dito mga idol, sinubukan kong palapitin yung isda, yung dalawang isda, kaso ayaw lumapit sa atin. Hindi na rin ako nagpursige na lapitan sila kasi delikado ang butas na ito, napakasikip sa taas. Hindi tayo makapag-resurface niyan. At nakalimutan ko rin yung kutsilyo ko dalhin, kaya pag napana na rin natin, delikado. Baka mapuluputan tayo gawa ng masikip nga ang butas na ito. Kaya hinayaan ko na yung isda mga idol. Di bali nang wala tayong mahuli. Basta maging safety lang po tayo. Bawi na lang tayo sa susunod. At dito mga idol, sa pangalawang dive po natin, yun bali pinasok ko itong butas na ito mga idol. Nasa loob kasi ng butas nagtatago yung mga ilak. At dito naging maingat po tayo gawa ng meron din mga maliliit na isda sa paligid. Niwasan din po natin yan mabulabog sila para hindi rin mabulabog yung mga malalaking isda. At dito naghanap ako ng magandang pisto mga idol na hindi tayo agad makikita ng mga ilak. Kasi may pagkamailap na ang mga isdang ito mga idol gawa ng matagal na namamalagi ito dito. Sanay na ito sa mga espero. At dito mga idol, tumatiming lang tayo. Ano, makahanap tayo ng saktong distance sa isda para mapana po natin mga idol. Dito nahirapan din ako mga idol kasi alam kong napakailap na ng mga isdang ito. Ang hirap kasi tumiming na makalapit. Buti na lang at natago yung grupo nila kaya eto, sinamantala akong bumaba ng pwesto at lumapit konti sa kanila at inabangan ko yung muli nilang paglabas. Salamat at ito yung nangyari. Yun, thank you Lord at tinamaan po natin.
Ay, thank you Lord. Salamat. Tinamaan din natin.
Salamat, Lord. Primerang klaseng ilak mga idol. Tawag namin dito, danoy na bulirawon. Thank you, Lord. Ito yung unang tira natin. Unang huli. Salamat.
At dito mga idol sa pangatlong dive po natin, bali dito na tayo sa may mga bahura. Itong spot na ito mga idol ay nakitaan ko po ito ng isdang lapu-lapo nung mga nakaraang araw na pamamana ko po dito. Kaya binabalikan ko sana yung lapu-lapong ito. Kaso sa pagkakataong ito ay di na muli nagpakita. Bali dito yung nakapisto yung lapu-lapo na hindi ko napana. Kaya tiningnan ko pa yung paligid, baka nasa gilid-gilid lang, kaso wala po tayong nakita. Kaya binaybay ko itong biak na ito. Medyo naging maingat din tayo kasi may mga malaking parrot fish ayun sa taas ng biak. Iniwasan ko rin po mabulabog sila kasi once na mabulabog po yan, mabubulabog din yung ibang isda na nasa loob ng butas na ito mga idol. At dito salamat sa Panginoon at may nakita po tayong isdang ilak na naman yung primerang klase. Salamat sa Panginoon at tinamaan po natin.
Ay, thank you, Lord. Ay. Ha? Ay. Kuan, bulirawan. Ay, salamat. Primerang klaseng ilak. Ay, salamat.
At dito mga idol sa pang-apat na dive po natin, dito pa rin yan sa may bahura. Hindi kalayuan sa napanaan natin ng ilak. At gaya pa rin po ng dati mga idol, kailangan may tamang distance po tayo pag sumisisid tayo sa mga ganitong klaseng spot para hindi po tayo agad makita ng mga isda at iwasan din po natin makagawa po ng ingay. At dito mga idol, palapit pa lang tayo sa spot, may nakita na akong isang ilak.
Kaya ito na yung pinokusan po natin. At dito mga idol, nag-abang-abang lang muna tayo kasi medyo natago pa yung isda. Hinintay pa natin yung pagbalik. At salamat sa Panginoon at ito, bumalik nga yung isda. Thank you Lord at tinamaan po natin.
Ay, salamat Lord. Mga primera klaseng ilak. Ay, salamat Jesus. So ayun, mga idol, bali, uwi na tayo. Ano na yung kapatid ko na una nang umahon. Salamat sa Panginoon at nakadilensya rin tayo kahit na madalang pa yung ano, panain. Yan yung mga nahuli natin. Bali yung iba hindi na natin nakuha ng video. Yan. Salamat. So ayan mga idol, bali antabay na lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo. Ayos na rin ito, malaking blessing na. Ang layo ng <laughs> nilangoy namin pamana. Doon pa kami sa likod niyan, doon sa may ano, sa may beach namin. Hanggang napunta kami dito sa parang isla. Tawagin dito sa amin Napla. Yun, naikot pa namin. <laughs> Grabe talaga. Pero ayos na rin at kahit paano may nadilensya tayo.
A few moments later.
Good afternoon po sa ating lahat. Bali, dito na tayo sa bahay. Salamat sa mahal na Panginoon at kahit paano nakahuli pa rin tayo. Yan, blessing pa rin mga idol. Napakadalang, ang layo ng <laughs> pinamanaan namin. Bali, naikot namin ng barangay. Bali, ito nga pala yung ano, yung mga nahuli natin. Ito yung mga first class na ano, na klase ng ilak o danoy dito sa amin. Bali, dalawang klase kasi yan. Yun, alanganin pa mag 1 kilo. Yun, bali pag sama-samahin. Bali, itong tatlo lang yung ano, yung ititinda natin. Ayan. Meron tayong 2.5, 2 kilo't kalahati. <laughs> Salamat.
Bali, 200 po yung pag-angkat sa atin. Yun, meron din tayong 500 pesos. Tapos ito na, itong tatlong piraso na lang yung pangulam natin. Hindi na natin ito nakuha na ng video. Yan, tipid-tipid muna tayo sa ulam kasi kailangan natin ano, makabenta ng sa ganun ay makapam na tayo. Makabili ng pabigas tapos pan ano sa eskwela natin, panggastos sa mga eskwela. Ayan, mahigit kalahating kilo din yung pangulam natin, ayos na rin to. Didiskarte na lang tayo sa ano, pandagdag na ulam. Yun, salamat. So ayan mga idol, bali, matabay na lang tayo sa ating huli ng ating video. Bali, may shoutout po tayo. So tara, let's go. So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali, mag-shoutout na po tayo. At bago tayo mag-shoutout mga idol, update ko lang po kayo sa bago pana natin kasi may isang solid subscriber po tayo na gusto niya makita yung ano yung trigger po natin. Pasensya ka na idol kung hindi natin maipapakita talaga yung totaling ano ng trigger po natin. Bali yung gumawa pa kasi nito, yung kapatid ko si Jerry, yung nakasama natin sa pamamana, yung pinagawa ko nito. Ayan. Wala din tayong tutorial. Wala tayong video sa paggawa niya. So ito yan. Marami naman na ginaya niya din ito mga idol dyan sa panonood sa YouTube, yung mga paggawa ng ano ng trigger. Yun. Doon niya nakopya. Yun. Kumbaga doon siya nagkaroon ng idea. Bali ginaya lang niya mga idol. So malaking tulong na rin yung panonood natin sa YouTube. Bali yung haba po ng pana natin is 130 cm. So ayun mga idol, sa nagtatanong naman kung magkano. Bali hindi po ako nagbibinta mga idol. Bali pang gumagawa lang ako, pan sarili ko lang panggamit. May ano naman ako, may kakilala na gumagawa. Yun, nagbebenta yung kaibigan ni kasi si George TV. Si ano si Idol Boss Joji, si Boss Joji. Yun, maganda yung ano mga gawa niyang pana. Hindi ko nga lang alam exactly yung price niya. Kasi iba-iba yung price niyan. Bawat ano size, yung haba, yun, nagdedepende yan sa ano, sa haba ng pana. At saka yung type. Ito, roller type kasi ito. Medyo may pagkamahalan yan kasi yan, may mga additional na mga material na ginagamit kasi. So ayan mga idol, bali shoutout na po tayo at maraming salamat po sa mga nagtanong sa atin, ayan, at sumuporta.
At shout out kay Janil TV ng Dammam. Shout out kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic, Cavite. Shout out kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu, Albay. Shout out kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shout out kay Rudy Dilaja at sa Dilaja family ng La Union. Shout out kay D. Sanusi, yan, family ng Caluya, Antique. Shout out kay Joel Banog, yan, ng Binondo, Maynila. Shout out kay Jolito Kista at kay Kuya Jay, yan. Shout out kay Judge Summers ng Bohol. Shout out kay Sergio Timbal TV. Shout out kay Aldrin Calzado. Yan, kapwa ko rin taga Eastern Samar na nasa Maynila po ngayon. Mega love shout out po sa iyo, idol. Shout out kay Ryan Tyson. Shout out kay Angel Love. Ayan, at pa-shout out niya lahat ng viewers natin. Ayan, galing sa Oregon, USA. So, shout out din sa Porlaris family, yan, ng San Mateo, Rizal. Shout out kay Raul Gubat at sa Gubat family. Ayan, at sa asawa niya. Mega love shout out po. Shout out kay Kaparos Ambit ng Cavite. Shout out kay Rin Mark Malaki. Ayan, at kay Ripax Janold at Jinri Capilla Boys ng Camiguin. Yan, shout out kay Esterninos family, ayan, ng Barcelona, Sorsogon at kay Crispin Esterninos. Shout out kay Marlito Barcial. Ayan, shout out kay Terenos G. Daring. Ayan, at shout out kay Bong Disolok, LB Albinto, Laika Lopez, La Army Disolok, Bibi Disolok, Idna Disolok, Rodel Disolok, Rocky Disolok, ayan, ang Babatngon, Leyte. Mega love shoutout po sa iyo buong pamilya. Ayan. Shoutout kay Joel Kaibog and family. Shoutout kay Mark Hasen, Nino Franco ng Bohol. Ayan, mega love shoutout. Shoutout kay Divine Grace Jose. Ayan, sa asawa niya from Ilocos Norte. So, ayan mga idol, maraming salamat po sa inyong lahat at shoutout na rin natin yung ating kapwa may channel. Please passport na rin po mga idol. Una-una shoutout sa dalawa kong kapatid, ayan, si Kasisi George TV at My Star TV Vlog. Yan, pa-support po mga idol. Shoutout sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapis for Fishing, Rinan Fishing Adventure, and Ria Lane Idria. Yan, shout out din kay Ma'am Mary Fuentes. At shout out kay Idol Sibadong Vlog. Ayan. And family. Big love shout out sa inyo, idol, at maraming salamat sa suporta. Shout out kay Father and Son Fishing TV. Ayan, Kabugsay TV. John's Fishing TV.
Yan, shoutout kay Arman Longhair TV. Kabaloy Vlog TV, ayan, ng Alogan, San Policarpo, Eastern Samar. Shoutout kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay Banayad Vlog PH. Shoutout kay Pobreng Mandaragat TV. Shoutout kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout kay Kabusing RRC. Shoutout kay Kapana TV Adventure. Shoutout kay JC Adventure. Shoutout kay Kalutlot Channel. Shoutout kay Kuya North TV. Shoutout kay Manoy Neil Vlog. Shoutout kay Jasper TV. Shoutout kay Jolog Mix Vlog. Shoutout kay My Sis Channel. Shoutout kay Roms Hunting Adventure. Shoutout kay Roger Leonor Mix Vlog. Shoutout kay Uncle Sammy TV. Shoutout kay Eleboy TV Mix Vlog. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog. Yan, shoutout kay Sads TV. Shoutout kay Biri Espero at sa lahat po ng Espero dyan sa Biri Island, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. So ayan mga idol, sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below at sa hindi po na shoutout sa ngayon, bali sa next upload na po tayo. So hanggang sa muli, ako ito po pong nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga viewers and subscriber. Ayan. Yung mga silent viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mega love shoutout sa inyo. At sa mga viewers natin nasa ibang bansa, ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Lagi tayong mag-iingat. Ayan, God bless. Ayan, at sa mga viewers natin na hindi po nag-i-skip ng ads natin, maraming maraming salamat po sa inyong kabutihang loob na ipinamamalas niyo po sa akin. Diyos magbayad na lang po sa inyong kabutihang na loob. Ayan, malaking tulong po yan para sa revenue po natin. Ayan, makaipon-ipon tayo ng kaunti-unti mga idol sa ating revenue. Malaking tulong po yan sa pamilya po natin. So ayan mga idol, kayo po ay isa sa mga mahilig po sa mga ganitong klaseng adventure. Ako po ay taos pusong humingi po sa inyo na may mag-iwan po kayo ng inyong like. Yan, pa-subscribe na rin mga idol at pakipindot yung notification bell natin para lagi po tayong updated sa mga susunod po nating video. So ayan, hanggang sa muli. Ingat and God bless at see you next upload po natin. Ayan, bye bye!